Na po tayo sa rurok ng ating banal na pagdiriwang. December twenty-three na po ngayon. At atin pong uh, napagnilayan ang pamamaraan ng Diyos na gumamit siya ng mga kasangkapan na masabi nating uh, pamamaraang makatao. At ang ginamit niyang mga kasangkapan ay ang mga taong simpleng-simple, ordinaryong ordinaryo, katulad ni Zacarias at ni Elizabeth. Kung kayo po ay gagawa ng isang uh, istorya, hindi po ba dapat bongga ang dating? Pero ang Panginoon kakaiba. Simpleng-simple ang dating, ginamit niya si Elizabeth o si Isabel na matandang uh, huklubang buntis, dati ay baog. At uh, itong si uh, Zacarias, matandang uh, pipi na ay bingi pa. Pero doon po nagsimula ang istorya ng kaligtasan nang sila po ay nagkaanak na ang pangalan ay Juan Bautista. Kaya naman po, ano po ang ating masasabi rito? Kasi po sa uh, mga panahon po ng Panginoon, ay meron po silang pinagdiriwang sa mga Hudiyo na dalawang importanteng uh, family gathering na inimbitahan nila yung mga taong malalapit sa kanila. Uh, yun po ay ang uh, pagtutuli o pagsusunat ng sanggol. At ang pangalawa ay ang pagpapangalan. Ito po ay uh, dinadaluhan ng mga kapitbahay. Kung sa atin ay eh, parang chismosa ang dating, yung pala'y talagang malaking kagalakan, malaking selebrasyon na iniimbitahan pati kapitbahay at ang kanilang mga mahal sa buhay. After eight days po ng uh, isilang, ay naroon na yung pagtutuli at naroon na rin yung pagpapangalan. Kaya nang tinanong yung ina, si Elizabeth, si Isabel, ano ang ipapangalan? Ang sagot, Juan, Juan ang pangalan niya. At sabi ng mga kamag-anak, aba, eh walang pangalang Juan sa atin. Ang pangalan niya dapat ay susundan ang pangalan ng kanyang tatay, Zacarias. At hindi makapayag si uh, Elizabeth. Kaya tinanong nila ang kanilang uh, piping ama ni Juan. Ang sagot, sinulatan niya ang mga tao na bigyan siya ng sulatan at nilagay niya, Juan ang kanyang pangalan. Biglang nagbukas ang kanyang dila at nakapagsalita siya, Juan ang kanyang pangalan. Naginlalas ang marami sapagkat sabi nila, ano kaya mangyayari sa batang, batang ito? Sapagkat sumasa kanya ang Espiritu Santo. Mga kapatid, what is in the name? In biblical times, name is very special.
It is always associated with a person and it demands respect and reverence. Actually po, uh, the name gives us the special characteristics of the person and also the special prophetic uh, mission. Kaya naman, nakita natin si Abram, naging Abraham, father of all the nations. At uh, from the name, we can find also the mission, the origin, and the activity of a person. Kung anong pangalan mo, naroon ang paglalarawan kung sino ka. Si Moises, drawn from water. Si Pedro, Pedro, Piedra, Cephas, bato. Siya ang magiging pundasyon. Si Juan, God's gracious gift. Ya, uh, Zechariah, Yahweh remembers. Itong si Saint Joseph, Yahweh adds. Kita natin lahat po ay merong kahulugan ng pangalan. Kaya naman na uh, napakahalaga na we must be true to our name. Our name is the same, Christian. We are all called to be like Christ, followers of Christ. Tanggalin mo yung Christ, matitira Ian. Ian de, la, Ian de Leon, Ian Veneracion. Hindi po, I am nothing. Ako ay basura kapag wala ang Panginoon sa ating buhay. Mga kapatid, ang pangalan po ay dapat natin sa buhay. We have to be true to our name as Catholic people, as Christian, baptized Christians, we have to follow the Lord. Zachariah, Elizabeth, and John, uh, they are model of the family that is centered on the Word of God, centered on doing the, the will of God. Sana po, let's true to our name. Translate your name into your concrete action. Amen.